Isa po yan sa mga landslide na gumimbal sa mga taga-Albay kasunod ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Isa ang patay sa Ligao City habang dalawa ang nasawi sa Guinobatan ayon sa Ligao B F P at Coast Guard District Bicol. At sa Caramoran, Catanduanes, apat na magkakamag-anak ang nasawi rin sa landslide, kabilang na po ang tatlong bata. Halos isang milyong bahay at gusali naman ang nawala ng kuryente ayon sa Department of Energy. Mga kapuso, sama-sama pa rin ang ating pagsaksi ngayong nakaamba naman ang landfall ng Bagyong Kristine sa Isabela. At ngayong gabi nga lang po, inanunsyo ng Office of the Executive Secretary na walang pasok sa lahat ng antas ng paaralan at tanggapan ng gobyerno sa buong Luzon bukas dahil pa rin sa Bagyong Kristine. Pero tuloy ang operasyon ng mga tanggapan na may kinalaman sa pagresponde sa sakuna. At para sa latest mula sa Naga City, Camarines Sur, Saksi live, si John Consulta. John?
Pia, maayos na ang panahon dito sa Naga City pero iniwan ng Bagyong Kristine ang malaundoy na pinsala.
Mahigpit na niyakap ng lalaking yan ang isang puno para hindi matangay ng malakas na agos ng baha sa Nabua, Camarines Sur. Alas nuwebe ng umaga, nanawagan ng rescue ang uploader. Nasagip ang lalaki bago mag alas dos ng hapon. Mataas din ang inabot ng baha sa bayan ng Bato. Halos bubong na lang ng ilang bahay ang hindi nalubog sa tubig. Malawak ang pagbaha sa buong bayan. Tanaw sa drone video ang malailog ng mga kalsada. Marami tuloy sa mga residente ang namamangka na paglabas ng bahay. Napaakyat ang ilang residente sa rooftop ng ikatlong palapag ng kanilang bahay sa Barangay Triangulo, Naga City kagabi. Ayon sa uploader, tinawag na rin nilang sumama ang ilan nilang kapitbahay. Tumaas kasi ang baha hanggang ikalawang palapag ng ilang mga bahay. Rumaragasa ang baha sa ilang kalsada sa probinsya. Sa lakas ng agos ng tubig mula sa umapaw na ilog, di na makausad ang ilang motorsiklo at e-trike. Marami ang humingi ng saklolo sa mga dumaraang rescue unit. Tumaas ang tubig sa subdivision na ito sa Naga City. Napatikim pa lang pala sa matinding perwisyong kanilang aabutin. Pagsikat ng araw, ito ang tumambad sa mga residente.
Nagkapatong-patong na na parang matchbox itong uh, mga sasakyan, S U V at kotse. At uh, ang kwento ng uh, mga residente rito ay uh, sa kasagsagan daw ng uh, pag-ulan ay uh, nagkaroon ng flash flood at ang mga sasakyan na nanggaling daw sa bandang uh, roon sa unahan ay sama-samang tinangay, umangat at uh, dinala sa kantong ito. Nagkaipon-ipon sila rito.
Ang ibang sasakyan dyan, naglumulutang na eh.
Lumulutang na siya. Kaya in, in, iniilagan namin, nung paglabas namin dito, umi- umiilag kami doon sa sasakyan na lumulutang.
Unang-una, nag-swell yung uh, uh, river at uh, nagiba yung fence, concrete uh, fence, at dahil doon ay rumagasa yung tubig papasok po dito sa uh, subdivision. Lumalabas na around thirty percent of the entire territorial jurisdiction ng Naga ay uh, binaha. And uh, around uh, seventy percent ng ating population ay naapektuhan o nakaranas ng uh, pagbaha. First time. Unprecedented po ito.
Lahat ng mga bahay pinasok ng hanggang leeg na baha na may halong putik, kaya napilitang umakyat sa second floor para makaligtas. Ayon sa Naga L G U, bagamat kadalasang binabaha kapag may bagyo, ngayon lang daw nila naranasan ang malaundoy na pinsala na dulot ng bagyong Kristine sa halos twenty-four oras na walang tigil na ulan.
By around uh, two o'clock or one o'clock in the morning, uh, mga seven hundred millimeters of rain na. Accumulated rainfall na namin yon. Uh, nasamantala, yung normal or monthly average lang naman ng, ng Naga sa rainfall ay nasa two hundred thirty to two hundred thirty-five lang naman. So gustong sabihin, mga almost two point five months na equivalent na ulan ang ibinagsak sa loob lamang ng twenty-four hours. Yung nangyari sa lungsod ng Naga is very much similar to what happened uh, sa Metro Manila nung Ondoy. Sanay kami doon sa mga baha na hanggang bewang, no? Kaya yung mga trucks natin sana, actually prepared naman tayo sa mga heavy uh, heavy equipment sa mga trucks. Pero ito yung hindi na paghandaang masyado na pangyayari na lampas tao na, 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 na even our six by six trucks, uh, hindi na niya na kaya talagang puntahan pa yung mga rescue areas.
Sa ngayon, malaki raw ang pangangailangan ng Naga para makabangon muli, lalo pat umabot sa thirty thousand ang bilang ng kanilang evacuees.
We need additional rescue equipment. Uh, we need additional uh, rescue boats. Yung needs ng pagkain, no? Uh, kasi ngayon halos lahat ng ating pong mga pamilihan ay sarado. Kasi ngayon lubog pa rin sila sa baha. Of course, yung uh, housing equipment. Kasi maraming mga bahay ang sigurado mangangailangan ng pagkukumpuni.
Mataas at malakas din ang agos ng baha sa Pio Duran Albay. Ganon din sa bayan ng Libon, kaya pahirapan ang rescue operations. Isang daang residente pa ang kailangang i-rescue. Ang iniwang pinsala ng bagyong Kristine sa Libon, pinakamatindi kumpara sa mga nagdaang bagyo ayon sa kanilang alkalde.
Sa Barangay Burabod, napahagulgul na lang ang ilang residente habang pinapanood ang paglamon ng lupa sa kanilang mga bahay. Walang nasaktan pero di bababa sa sampung bahay ang nasira. Kabi-kabila rin ang naitalang landslide sa bayan ng Guinobatan. Winasak din ng bagyo ang ilang flood control project sa bayan. Ang ilang sasakyan nalubog sa buhangin at mga batong galing sa Bulkang Mayon. Natabunan din sa pagguho ng lupa ang tatlumpu't limang taong gulang na lalaki sa Ligao City. Patay ang lalaki habang sugatan ang ilang kaanak niya. Nagka-landslide din kanina madaling araw sa Barangay Caramoran, Catanduanes. Natabunan ang bahay ni na Liza Dasilio at wala na siyang nagawa kundi lumuha habang nasa kanyang pinagtatrabahuan sa Quezon City. Patay ang pitong taong gulang na anak ni Liza, pati bunsong kapatid niya at dalawang batang pamangkin.
Kahapon lang po, nag-kausap ko pa lang yung kahapon. Oo, video call po. Tapos yun, kaninang umaga, no, bigla lang ako. May tumawag na namatay na daw yung anak ko, tsaka yung kapatid ko.
Ligtas na nailabas pero hindi alam ni Liza kung ano ang kondisyon ng kanyang ama, isa pang kapatid at dalawang pamangkin na isinugod daw sa ospital. Nais mang makauwi ni Liza, hindi pa niya ito magawa.
Walang biyahe yung barko.
Pero pag magkabiyahe, uwi ka kagad.
Uwi po ako kasi anak ko po, tapos pamilya ko, mahal na mahal ko po sila.
Pia, kinumpirma ng uh, Naga City L G U na may natanggap na sila mga report ng uh, mga nasugatan at uh, casualties. Pero ayon sa kanila ay uh, nasa validation stage pa rin sila hanggang sa ngayon at uh, kinakailangan daw magsagawa ng confirmation ng P N P. At live mula rito sa Naga City para sa G M A Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.